Ano ang naging epekto ng rice tarrification law sa kahirapan? Ayon sa isang grupo ng mga magsasaka, bumagsak daw ng 66.5 billion pesos ang income ng mga magsasaka dahil sa tarrification. Dulot ito ng pagbagsak ng presyo ng palay. Dahil dyan, nag-aalala ang marami na baka mas nabaon sa hirap ang mga magsasaka dahil sa tarrification. Totoo ba na malaki ang ibinaba ng income ng mga mahihirap dahil sa tarrification? Sinuri ng isang pag-aaral ng PIDS ang naging epekto ng tarrification sa income poverty. Ang sagot ay, hindi totoo na malaki ang itinaas ng income poverty dahil sa tarrification. Ang income poverty ay bahagyang tumaas ng 0.56 percentage points dahil sa tarrification noong 2019 to 2021. Ang bahagyang epektong ito ay liliit pa sa mga susunod na taon. Ang kita ng mga mahihirap ay bumaba ng 2.8 billion pesos taon-taon noong 2019 to 2021. Ngunit liliit ito patungong 134 million pesos lamang taon-taon pagdating sa 2028 to 2030. Ang pagbaba noong unang mga taon ng tarrification ay wala pang 30% ng 10 billion peso budget ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF na inilalaan bilang tulong sa lokal na industriya ng bigas para maging mas competitive kaysa sa mga inaangkat na bigas. Kung nagamit sana ang bahagi ng RCEF bilang cash transfers sa mga apektadong magsasaka, madaling nabawi ang bahagyang pagtaas ng income poverty. At hindi lang iyon, lalong malaki ang pakinabang ng nakararaming mahihirap na naging mas abot kaya ang presyo ng bigas dahil sa tarrification. Kailangan ng mas epektibong sistema upang masigurong naaabot ng RCEF ang mga pinakaapektadong sektor. Patuloy ang pangangailangan ng mas maraming datos upang masuri kung sapat na ang mga hakbang na ito para mabawasan ang negatibong epekto ng tarrification sa mga magsasaka at sa kanilang kita. May potensyal ang rice tarrification law na makatulong sa pagpapababa ng kahirapan sa mahabang panahon. Ngunit, kailangan tiyakin na ang mga benepisyo nito ay nararamdaman ng mga magsasaka at mga mamimili.